Mga kaagoy, nagluto ako ng pansit para merong may merienda yung mga gumagawa ng bahay namin. Para ganahan rin silang magtrabaho. Tumulong na rin ako magmaso para mabilis matapos, agoy. Update nga sa pinapagawa kong bahay, mga kaagoy. After nga ng kwarto, nasunod na nga yung aming tindahan. Bali, pagigibain pala natin ito. Dahil yung tindahan namin, ipapatiles rin namin. At si Kuya Kiktong naman ginagawa niya, naglalagari na. Dahil maglalagay din ng maliit na bintana. Medyo nahihirapan nga sila magmaso dahil purong buhos ng semento. Kaya sobrang tigas siya, hindi masyadong mamaso. Kaya ang ginawa ko na lang, tumulong na rin din ako. Baka sakaling magiba ko to. Sa una nga, mga kaagoy, medyo nahihirapan na rin ako. Grabe kasi sobrang tigas, ayaw matanggal. Kaya pinagtulungan na lang namin, salitan na lang kami. Kung napagod na si Kuya Mac, susunod ako sa kanya. Para sa ganun ay mabilis matapos. Bali, yung tindahan pala natin, mga kaagoy, maglalagay pala tayo dyan ng maliit na kwarto. Sabi ko nga sa unang vlog ko, dito muna daw ako matutulog, sabi ni Mama. Magbabantay muna daw ako ng tindahan. Temporary lang naman daw yun, mga kaagoy. Kasi nga hindi na kami kakasya sa kwarto. Kahit anong gawin talaga namin dito, mga kaagoy, ang hirap talaga tanggalin. Pero nag-i-enjoy talaga ako dito dahil napapawisan ako. At mga ilang minuto nga, ganito na naging itsura. Bali, unti-unti na nga namin nagigiba yung part na yan. At malapit na nga rin matanggal ni Kuya Kikto yung nasa harapan. Sa mga followers natin dyan, mga kaagoy, hindi muna pala ako magluluto. After nito, saka na ako magluluto. Pero ngayon, magluluto tayo ng merienda nilang pansit. Bali, nagpahiwa na pala ako dito sa aming kasama sa bahay. Pinahanda ko na lahat ng mga kakailanganin ko tulad ng carrots, repolyo, karne, at iba pa. Grabe, sobrang kalat talaga ng bahay namin ngayon. Hindi namin alam kung paano kami matulog dito. Yung ate ko nga doon na natulog kila Lola Betty. At ako naman, nakipagsiksikan na ako dito. Agad-agad ko na nga kinuha yung mga pansit para makapagluto na. Saktong-sakto lang yung oras sa pagluluto natin. Naglagay na nga ako ng mantika sa talyase. At saka nilagay ko muna dito yung bawang, sibuyas, carrots para igisa muna ito, mga kaagoy. Itong iluluto kong pansit ay simple lang pero masarap. Kadalasan yung ganitong pansit makikita mo sa birthday o kaya sa mga lumpos. Bali, nag-add na rin pala ako dyan ng kikiam, pandagdag sahog. Hindi kasi ako handang magluto ng pansit ngayon, biglaan lang.
Wala
Kasing makita si Mama ng pangmerienda sa mga nagtatrabaho sa bahay. Kaya nagsuggest ako na pansit na lang ang iluluto. Kahit na kulang ang rekado, sasarapan ko na lang. Madali lang naman magluto ng pansit, mga kaagoy. Bali, matatagalan ka lang ng konti dito sa pagpapakulo ng tubig niya.
Sa
Talyasin yan, mga kaagoy, kalahating tubig ang nilagay ko. At saka maglalagay tayo dito ng Datu Puti. Saktuhan lang yung paglalagay natin dito para hindi maalat. Baka pag nasobrahan kasi, maging maalat yung kalalabasan niya. Pero ang pinakamasarap ko kasi nilulutong pansit, mga kaagoy, yung pansit canton, tapos yung sa puro. Yung makintab na pansit, kung alam niyo yun. Yun ang pinakapaborito ko. Kukulo lang natin ito ng mga 5 to 10 minutes hanggang kumulo na yan. Chinek ko muna nga yung trabaho nila, mga kaagoy. Naghahalo na pala sila ng semento. Ilalagay yan pala sa gilid ng tindahan. At marami na rin pala silang naggiba dito. Pero maya-maya matatanggal na rin yan dahil tatanggalin na rin yan. Kumukulo na nga yung sabaw ng pansit kaya ako na nilagay itong aking kumiya. Sakto lang yung tatlong kumiya tapos isang kanton. Marami-rami na rin yan. Bukod sa mga nagtatrabaho na makakamerienda mamaya, pati kapitbahay namin mabibigyan rin namin. Itutulak lang natin pailalim yan hanggang maluto tong ating pansit. Hindi ko na nga binabad sa tubig. Kadalasan kasi binababad yan sa tubig kapag lumaki na. Saka na siya iluluto. At mga ilang minuto nga naluto na nga, kaya nilagay ko na nga dito yung aking repolyo. Para matapos na nga to, alas 3 na rin kasi, mga kaagoy, magmimerienda na rin sila. Kaya binilisan ko na nga ang pagluluto, nilakasan ko na rin yung apoy.
At sa harap nga ng tindahan, ganito na nga yung naging itsura. Yan yung lalagyan ng maliit na bintana. Tapos sa gilid niyan, kwarto yan. Bali, ang ginawa ko na nga rin dito, mga kagoy, nagpintura na nga ako ng kwarto para magmukhang bago ulit tong aming kwarto. Medyo nangingitim na rin kasi yung pader namin. At nawawala na rin yung pintura niya. Kaya minaigi ko na rin na pinturahan ito. Kaya habang nagmemeryenda sila, ako munang nagmaso dito para mabilis matanggal. At maumpisahan na nga nilang matiles. O sige na nga, update ko na lang kayo ulit sa susunod na kaganapan dito sa pinapagawa ko.
Agoy!